Po ang tilapia guys, ang isang Turkey guys. So, yan, ang laki ng mga tilapia guys. <laughs> Yan ang, bah ang bili namin guys ay two hundred lira. Yan ang tilapia dito guys. Guys, tayo ay magluto guys ng isda na tilapia. Ito po guys ang aking tilapia guys. Ito na po ang aking tilapia guys. Ito ay tilapia ng Turkish guys. Ginhugasan ko sa guys sa ano, sa tawag yun, sa asin. Ginkuskus ko guys ang balat niya kasi ma madulas. <laughs> Yan, ginlagyan ko na siya ng asin. Paglinis, ito po ang aking sangkap. Lagyan ko, ilagyan ko siya guys ng ang tawag yung talong. Yan ang aking tilapia, Turkish tilapia. Yan na po guys ang ating ano guys, ginpang ano ko naging pang slice para wala na ako guys ano. I ano ko na lang siya guys. Like ano natin ang ating isda. Tilapia. <laughs> Tilapia sang Turkey. <laughs> Yan, ilagay na natin ang ating onion. Yan ang ating onion. Ang ating luya para pangtanggal ng langsa. Ang ating garlic, ganyan ko lang siya guys. Kasi masarap yan kainin guys, para yan sa high blood. <laughs> Yan, lagyan ko siya guys ng kunting soy sauce para hindi siya maputla guys. Ayoko kasi magkain na putla guys. Parang sa akin ay hilaw. Yan. Lagyan natin ng asin. Asinan ko siya guys kasi pag hugas ko may asin, pero ginugasan ko, wala na yun asin. Tapos black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Suka, isuka, isuka. Yan, lagyan ko siya ng tubig. Yan. Yan, tingnan natin guys. Yan, nagkulo-kulo na ang ating tilapia. Tilapia. Tilapia is my life. <laughs> Joke.
Ang paborito ko guys na ulam guys sa Pilipinas ay bangus at saka tilapia guys. Yan ang aking paborito guys. Salmonite, um, tawag yun, abo. Yan ang aking mga ano, pisogo, blue marlin. Masarap yan guys. Tuna. Yan, nagkulo-kulo na guys ang ating ano guys. Nakalimutan ko guys maglagay ng talong ko guys. Yan, lagyan natin ang talong guys. Nakalimutan ko guys. Eh guys, naggaturo pa ako sa anak ko ng ano, basa. Takpan natin ulit guys.
Cow, cow.
<laughs> Maglagay ako guys ng ang ano guys, ng sugar para pang-balance yan sa lasa guys.
I don't know cow.
Depende sa inyo guys kung maglagay kayo o hindi. Ako ay galagay ako guys. Para pang-balance yan ang ating sugar. Tatlo lang guys ang ilagay ko. Yan, tikman natin ang sabaw guys. Luto na po yan ang ating talong. Nakalimutan ko kanina guys. Yan ang sabaw. Mmm, sarap. Mmm, may may pa, ano pa da, guys. Lagyan ko siya guys ng gata para masarap. Yan, lagay ko na guys ang gata. Yan ang nagpapasarap ang gata guys. Ang sarap talaga yan sa ano, sa ang gata sa ano guys, sa tilapia na ano. Yan ay luto na po yan guys. Ang ating ano guys, ang ating uh, tilapia na may gata ang nagpapasarap yan guys. Mawa, ano naman ang ating diet? Tilapia sang Turkey. <laughs> Masarap ang tilapia. Paborito nyo man guys ang tilapia guys. Ako paborito ko guys. Yan ang aking paborito, tilapia. Nakalimutan ko magpasiga guys para makita nyo guys kung ano ang aking tilapia guys.
And then, wow, so nice and clean.
Ay, ten favorite. Yan guys, magkain na po tayo guys. Ito na po ang ating tilapia ng Turkish guys. <laughs> Yan, ang sarap guys. Ang kanin ko guys ay bahaw kasi wala akong nag ano, nag nag uh, luto ng kanin kasi kami lang ni Aitin kakain. Kasi si Silim ay tapos na siya kain. Yan, ang sarap guys. May saging ako guys na lakatan. Subuan ko na lang si Aitin. May gata yan ang tilapia ko guys. Nilagyan ko ng gata.
Tapos may talong, may dukot-dukot pa guys.
Danny's World and the freaking family.
So, ang sarap. Tara guys, magkain na po tayo guys. Mm. Sarap. Tara guys. Mainit ang kanin ko kasi mainit ang ano guys, ang tilapia. Lagyan ko ng sabaw. Mm. Thank you Lord sa ulam ko.
Big banana.
Ito no?
Small banana. I saw night puzzle hair plate.
Ang sarap guys, kay may ano guys. Nasubukan nyo ba sa tilapia na lagyan ng gata guys? Ang sarap. Mm.
No. I just looking.